Good morning everyone. Andito na naman tayo. <laughs> Ano ba? Kape tayo? Hindi to kape, ano pala to? Gatas. Bear Brand. <laughs> Bear Brand, baka naman. Sarap. Pero ano to si The Frozen. Mga The Frozen. Ito yung baso ko, The Frozen. <laughs> Yung video natin ngayon mga amigo ay yung last time na hindi natin na-continue kasi wala tayong kuryente, hindi ko na subukan yung ginawa kong setup sa aking aquarium na naglagay ako ng ilaw tapos yung aerator. Ngayon, papakita ko na sa inyo tapos lagyan ko na ng balloon mollies. <laughs> Hindi ko talaga ano ba tawag dyan? Basta, anong klase yung strain ng aking mollies. Pero, yung pagkaalam ko parang molted siya, molted na ano, na balloon mollies. So, yun lang mga amigo. Welcome to my channel, El Peskaw Barbosa TV. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, yun lang mga amigo. I-flex ko lang yung aking mga balloon mollies sa nakaset up na napabaya ang aquarium mga amigo. So, let's go! So, dito yun mga amigo. Ayan, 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 ayan. Ayan. May bula-bula na mga amigo. May bula-bula na. May bula-bula na. Ayan. Yung ano pala mga amigo ay yung sponge filter ay hindi gumana. Kaya pinalitan ko na lang ng airstone. Kasi nahirapan akong ano, ayusin. Ito yung mga balloon mollies. Yan, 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 yan. Wow! Para sa akin mga amigo, medyo ang ganda tingnan. Oh, yellow, yellow. May yellow pa na. Parang dito, dito. May isa, isa. May isa yan dito. Yan. May nakatago doon sa likod mga amigo. May ano yan dyan. May mga Dalmatian. Dalmatian na ata yung tawag doon sa PKBM na nagkaroon ng molted. Yan. Yan. Yan o. Sa likod yan. Na lyre tail.
Wow! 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 So dito yung ano ko mga kamigo ngayon. Ito na yung paborito kong tambayan. May bahay dito sa loob. Naglagay ako ng bahay kubo. <laughs> So, yun lang mga kamigo. Ayan. Sana yung iba. Basta mga siguro 9 pieces na nailagay ko. Andun sila sa likod. Andun sila sa likod. Nagtago. Basta. Ayan. Ayan. Uy. Uy. Tago ng tago ah. Tago, magpakita naman kayo. Kasi nasa video kayo. Nasa camera. Ayan. So yun ang paborito ko yung kulay yun doon, oh. Yun yung may pagka black na yellow. Yan, yan. Yan ang paborito kong kulay sa mga mollies dito. Pero lahat naman actually mga nagagandahan talaga ako. Para sa akin. Para sa akin lang. Okay. Ayan sila sa likod. Yan, yan. Okay, okay. So, yun lang mga amigo. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.